The drop. Never stand still, that's the motto. Yeah. Brand
So ngayong araw na to may pupunta na naman tayong magandang lugar dito sa Zambales. Tara, samahan niyo ako. Bago tayo umalis, ginuggle map ko muna kung gaano kalayo at ilang oras ang ating tatakbuhin papunta sa ating destinasyon. Mula dito sa Santa Cruz, papunta dyan sa puso mo. Nyek! Siyempre doon sa tinatawag nilang New Zealand ng Botolan. Ang sabi sa Google, gamit ang motor aabot ng one hour and fifty minutes. So eighty-five kilometer pala ang tatakbuhin natin mga tropa pips. Di ko alam kung accurate itong information ni Google. Pero anyway, go lang! So bali ito pala ang ating pupuntahan ngayon. Hmm, di ba? Napakaganda. Sa Google Map pa lang yan. Paano pa kaya kung sa personal na? So ano pang hinihintay natin? Let's G! Yeba! Simulan na naman ang araw na may positibo sa buhay. Sabi nga ng narinig ko, hindi karera ang buhay kaya hindi dapat tayo nakikipag-unahan sa iba. Kung lagi natin ikukumpara yung mga sarili natin sa mga taong nakakalamang sa atin, ay, hindi tayo magiging masaya pag ganyan ka. <laughs> Alam nyo kasi mga tropa pips, ano? Ang pinakamayamang tao daw sa mundo ay hindi yung may pinakamaraming pera at ari-arian, kundi yung taong kontento na sa mga bagay na meron siya. O, di ba? Tama o tama? Tatamaan ka talaga. Ha! Joker! Kaya simulan natin ang paglalayag patungo sa akala natin sa dagat lang pwede maglayag ang bangka. Ah? Hindi! Dahil hindi lahat ng bangka ay sa dagat mo makikita. Meron din sa highway. Oh, huwag kayong ano dyan. Paano ko nga ba nasabi? Ha, syempre nakita ko. Eto, tingnan nyo pa. Oo, di ba? Sabi ko sa inyo eh. Astig, di ba? May sakay pa nga. <laughs> At ayun na nga, hindi ko na namalayan sa kakakwento ko, lumagpas na pala ako. Pagdating mo dito sa triangle ng Botolan ay kakaliwa ka papunta sa barangay Paudpod. At pagdating mo naman dito sa kanto na to ay kakanan ka naman. Oh, di ba? Kaso nakalimutan ko lang yung pangalan ng kanto na to eh. Pero diretso mo lang yan. Mm, diretso mo lang yan sa dulo. Ibig sabihin ay malapit na tayo sa katotohanan. Ah, konting kimbot na lang. Mga tatlong kimbot siguro. Sige nga, kumimbot ka nga. <laughs> Hanggang makita mo yung mga kubo na ganito. Mm-hmm. So ito na yon. At ayun na nga, nandito na nga tayo. Let's go! Yo, what's up to you guys? It's me once again, Tata Jack. So ngayong araw na to, andito ako sa isa sa magagandang lugar dito sa Zambales. Wala ako sa Mapanuepe, wala ako sa Palauig. Wala nyo. Sige.
Yo, what's up sa inyo guys? It's me once again, Tata Jack. So ngayong araw na to, andito na naman tayo, isa sa mga magagandang lugar dito sa Zambales. Pero wala ako sa Mapanuepe, wala rin ako sa Palauig. Kundi, nakikita mo naman sa aking likuran, napakaganda. Tara na! Samahan niyo akong pasyalan, ganda ng New Zealand ng Botolan. Let's go! At ayun na nga, pinalipad ko na itong drone. Tingnan natin kung gaano kaganda ang view pag nasa himpapawid ang camera. Let's go! O, di ba? Nakita na natin kung gaano kaganda itong New Zealand ng Botolan. Pwede din kayo magtampisaw at magbabad sa ilog. Malinaw. Talagang napakaganda ng lugar. Ang swerte nga ng nakatira malapit dito kasi anumang oras pwedeng tumambay. Napakapayapa, magandang tanawin. Sulit na sulit ang biyahe kahit saan ka man galing. Kaya puntahan nyo na itong pinagmamalaki ng Barangay Paudpod, Botolan, Zambales. At ayun na nga no, bago tayo umalis maglalagay muna tayo ng tanda na galing na dito si Tata Jack. Magkakabit ako ng sticker, so dito ko lang ilalagay sa baba. Mm. So nakikita natin may mga vlogger na din pala na pumunta dito. Talaga namang dinarayo itong lugar. Kaya kayo na hindi pa nakakapunta, eh, puntahan nyo na. So yun guys, ano, maraming maraming salamat po sa nanood. Uh, sana nag-enjoy kayo na napakaganda yung mga napupuntahan natin, mga tourist spot dito sa Zambales. Ako nga pala si Tata Jack na laging nagsasabi, just be yourself, you're amazing.